Ayan, siyempre ay uh, uunahin kong batiin itong lahat ng mga subscribers ko, mga followers at mga viewers. Ayan po, kumusta na po kayong lahat? Sana po ay uh, nasa mabuti kayong kalagayan at ligtas sa anumang uri ng kapahamakan. Ayan po. At dito naman po sa mga kawatan ng mga politiko sa gobyerno, mamatay na lang kayong lahat, mga animal kayo. Ayan. Sana daanan na kayo ng peste sa lalong madaling panahon nang wala nang uh, magpapahirap dito sa mga kababayan ko na tuloy-tuloy parami ng pahirap yung ating mga kababayan naghihirap dahil sa mga inyong ginagawa na mga kawatan kayo mga politiko. Hindi lang politiko, yung lahat na yata ng tao sa gobyerno ay mga kawatan. So kaya yun po ang aking uh, pinagdarasal na sana ay uh, malipol na kayong lahat. Okay. Ngayon, dito po tayo mag-topic dito kay Senador Raffy Tulfo. Okay, at uh, panawagan po kay uh, Senador Raffy Tulfo na sinimulan mo, uh, Mister Senator uh, Tulfo, yung uh, ikaw na mismo ang may sabi na napakaraming violation nitong manager na P C S O na kung saan ito ay si Mel Robles. Ikaw na may sabi niyan. Ngayon, at sapin-sapin yung uh, violation niya na dapat ito ay uh, makulong na. Ngayon na uh, Mister Senator Raffy Tulfo, ayaw ko munang uh, magsalita rito ngayon, pero ang uh, natatakot ako na baka ma-influensyan ka rin ng amo nitong si Mel Robles na ito na asawa ni Andres Disaya. Yun ang kinakatakutan ko. Ganon pa man, magmula nung iyong programa sa R T I A, talaga namang nandyan yung paghanga ko sa iyo. Nandyan yung uh, nakita ko na talagang uh, uh, wala kang uh, sinisino rito, wala kang uh, kinikilingan dito, bagkos lahat ng mga uh, masasamang tao ay uh, iyong uh, uh, hindi lang binabanatan, kundi na ipapakulong talaga. Ngayon, dito sa kaso nitong uh, sweepstake uh, lotto na ito, na itong ang uh, involved dito ay si uh, Mel Robles, na nahinirin nyo na nga po dyan sa iyong uh, komite, na sabi ko nga kanina, talagang overwhelming yung uh, pagiging uh, sindikato nitong Mel Robles nito. Ang uh, aantay natin, ang aantay namin mga netizen, uh, Senador Raffy Tulfo, ay uh, dapat ito.
ay uh, maipakita mo sa buong uh, sambayan ng Pilipino na talagang uh, nakapanig ka sa mamamayan ng Pilipino, sa mamamayan ng ating bansa, which is mga Pilipino, at hindi doon sa iisang tao na kung saan ay sila ang nagtatamasa ng pera ng bayan na naging sanhi ng ma- marami pang nagugutoman nating mga kababayan. Iyan ang abangan namin, uh, Mister Senator Raffy Tulfo, dahil uh, alam ko at napakarami ko nang um, uh, nakikita na talaga namang uh, hindi makakilos itong uh, mga politiko natin, mga tao sa gobyerno, dahil dito sa kamandag nitong asawa nitong uh, Presidenteng Andres Disaya. So sana nga, ngayon, dyan sa inyong executive session, sana ay gumawa na kayo ng resolution kung ano ang uh, ano ang uh, lumabas sa inyong executive session at uh, ipakita mo, Mister uh, Senator Tulfo, na talagang uh, uh, wala kang kikilingan dito at ipakita mo na hindi ka masisilaw sa halaga ng pera kung magkano man ang i-offer nitong si Mel Robles at yung amo niyang smuggler na yan. Sana huwag kang padadala dyan sa pira na yan. Pira lang yan, ha, Mister Senador. Ngayon, ah, hindi, hindi muna ako magbabanggit dito dahil wala pa naman akong nakikita. Pero sana nga lang ay huwag kang padadala dyan. Ako na ang nagsasabi, huwag, huwag, huwag mong papatulan kahit pa ilang bilyon yan. Dahil mayroon akong ireregalo sa inyo, sa iyo, kung sakasakali maipakulong mo itong Mel Robles na ito. Maging sana yung amo niya, kaladkarin nyo na rin dyan sa Senado para lumabas na yung mga pagiging kawatan nitong mga animal na ito. May mga nababanggit ako dyan na hindi ko totally uh, nire-reveal dito sa mga videos ko. May mga nababanggit ako dyan na gusto kong kumilos. Ah, hindi ko mailabas itong uh, kung ano mang meron ako. Dahil alam ko, kukumpiskahin lang nitong mga kawatan, lalo na itong uh, nakikita kong pagiging kawatan ng administration ito. Kaya hindi ko mailabas-labas kung ano man meron ako. Pero ang titiyakin ko sa iyo, dahil sa overwhelming, dyan na lang sa pag-i-edit ng uh, taong nanalo daw kuno na yan, dyan lang, sigurado ako may tulog na itong Mel Robles na ito, pwede nyo nang ipakulong yan. Kung maaari sana, mapalabas ninyo yung amo niyan. Ngayon, Since na senador ka, pagka makita ko yung mga, makita ko na talagang uh, uh, maipapakulong mo itong mga ito, ay uh, mayroon akong sorpresa para sa iyo. Oh. Huwag ka sanang padadala, huwag ka sanang gumaya dyan sa mga politiko na mga kasama mo dyan sa Senado, maging dyan sa mga politiko na nandyan sa Kongreso. Sana maiba ka sa kanila. At yun ang inaasahan ko, yun ang paniniwala ko sa iyo na hindi ka kayang, hindi ka kayang bayaran ng kahit na anong amount of money. Now, tingnan mo, bakit ko sinabi na uh, na natapalan na ng kwarta ito mga kasama mo dyan? Mayroon bang uh, mayroon bang kwan dyan? Mayroon bang uh, tum- tumatayo dyan? Yung kagaya ng mga binubulgar dyan ng mga ibang vloggers na totoo naman ng mga smuggling na yan. Kagaya na lang yan, uh, gulay-gulay na yan. Tingnan mo, gulay sa Baguio, pinagtatatapon uh, dahil walang gustong bumili, dahil dito pala mayroong inismuggler na naman na gulay. So hindi nyo alam yan, yung inismuggler na yan, na baka yan ay inisprehan ng kung anong chemicals yan. Pero itong uh, mga gulay natin dito sa Baguio, pinagtatapon na lang ng mga, mga magsasaka natin. Sobrang uh, grabe yung pahirap ninyo dito sa ating mga magsasaka. Itong gobyernong ito. Bago ako pumun- bago ako pupunta diyan, tapusin muna itong pinag- pinag-uusapan natin na Mister Senator Tulfo na sana ay uh, maiba ka dito sa mga politikong ito. Huwag kang gumam- gumaya dito kay Migz Zubiri na ang uh, take ko rito, ang obserbasyon ko rito, aba, maka malaki-laki ang makatapal sa noon ito. Imaginin mo, ah, bumigay din dahil dyan sa P I na yan. Talagang mga P I talaga yung mga kasama mo dyan. Mga P I kayo dyan. Ah, tangina, kadami-daming mga problema sa kwan ito. Yan ang isisiksik ninyo mga P I P I na yan, mga P I kayo. Oh, di ba? Di ko alam tong si Migz Zubiri. Tingnan mo. Isa pa ito. Attention din dito kay uh, Robin Padilla.
Itong si Robin Padilla, siya ang may hawak, siya ang chairman ng uh, mga ganyan mga sa constitutional. Si Robin Padilla. Pero nagbuo siya. Nagbuo itong si Migz Zubiri ng isang uh, subcommittee na para didilig niya sa P I P A na yan. Diyan sa pagpapalit ng provision ng nineteen eighty-seven Constitution na yan. Na samantalang dapat sana itong si Robin Padilla ang gaganap niyan. Pero nung nasabi ni, ni uh, Zubiri, dapat daw ay abogado. So, kung hindi po pwede si Robin Padilla dahil hindi abogado, pues wala dapat yan. Hindi kayo dapat, hindi ka dapat Migz Zubiri nagki-create ng uh, subcommittee niyan. Dahil wala palang uh, didilig dyan. Oh, ang laking insulto niya sa iyo, Robin Padilla. Number one ka pa naman na uh, senador. Number one ka. Tapos ngayon, iitsapuwera ka na itong si Migz Zubiri. Magsuntukin mo. Magsuntukan kayo. Ako, ako? Hindi ako papayag nun. Ako ang chairman ng konstitusyon na yan. Tapos ngayon, ibibigay mo kay, uh, kay uh, Angara. Oh. Ang laking insulto niya sa iyo, uh, Mister Uh, uh, Senador Padilla. Kaya nga ito, sa itong mga kwan na ito, basta pira-pira itong mga animal na ito, talaga namang hindi <laughs> kwanto. Kaya lahat na lang pinagdududahan kayo ng uh, tao dahil yung mga pinaggagawa ninyo, mga buwaka ng ina nyo. Oh, ngayon, mapunta tayo dito sa uh, smuggling na ito. Hindi naman siguro kayo mga bulag na hindi nyo makita yung idinidiskarga ng mga farmers dyan sa Baguio, yung kanilang mga uh, aning na mga gulay na yan. Particular, particular na itong uh, repolyo. Di ba nakita nyo? Tapos, mabisto-bisto, mayroon palang nakabudiga na gulay na itinatago pala ng isang smuggler. Bakit na naman nakalusot yan? Ah? Bakit nakalusot dito yung mga inismuggler, inismuggling na mga gulay na yan na kung saan galing yan? Tarantado talaga itong gobyernong ito. Ah? Bureau of Custom. Ah, baka, baka naman totoo yung mga sinasabi ng, uh, ng mga vloggers na isa rin kayo sa mga sindikato dyan sa Bureau of Custom. Bakit? Nakalusot yung uh, gulay na yan. O, di ba?
Kasi kung hindi naman kayo mga inutil dyan or hindi kayo mga kasabwat dyan, hindi ma hindi makakalusot yan. Ibig sabihin na nakalusot yan, kasabwat kayo, maliwanag pa sa sikat ng araw yan. Oh. Ngayon, yan ngayon ang uh, ipapa, uh, ikakalat ninyo sa palengke. Mga kababayan, ito lang masasabi ko sa inyo, napakadelikado yan. Lalo't pagkain yan. Ah, kung hindi nyo ma, eh, hindi nyo na itatanong, ah, iyang pagpoproseso ng mga gulay na yon, mayroong, uh, mayroong uh, certain period yan. Yung last na pag-i-spray niyan ng chemicals or either uh, mga uh, pamatay uh, uh, uod, yung uh, mga sumisira dyan sa mga yan. Hindi pwede na basta-basta na lang yan na i-sprayhan ngayon, bukas aanihin. Lason, malalason kayo niyan. Yun ang sinasabi ko na napakadelikado na mabili ninyo yung inismagling na gulay na yan dahil hindi nyo alam kung kailan inisprayhan yan at kung anong mga inispray nila na mayroong chemicals na pagka inispray nila, hindi basta-basta na uh, natatanggal yan pag hinugasan or either i-running water mo yan. Hindi basta-basta natatanggal yon yung chemicals na yan. So, ngayon, kaya yun ang sinasabi ko dito na dapat nililitson itong mga taong ito. Na dapat itong mga itong mga talagang mga kwanto, ah, binubunot ang mga liig dito mga animal na ito. Sila, tingnan nyo. Ang laki-laki ng puhunan nito mga magsasakang ito. Ah, tapos ganyan lang mangyayari. Kita nyo naman. Kaya yun ang sinasabi ko na tuloy-tuloy. Yung marami nating kababayan ang nagugutuman dahil sa pamamalakad ng gobyernong ito na puro kabubuhan, puro kaismagliran at puro mga kawatan. Yan ang resulta. Yung mga magsasaka na yan sa bagyo na yan, anong mangyayari doon sa kanila? Hindi man lang nila nabawi, hindi man lang nila mabawi yung kanilang ipinuhunan, plus yung pagod pa nitong mga magsasakang ito. Nasaan ang konsensya nyo, lalo na dyan sa Department of Agriculture na yan, na mga buwaka ng ina nyo, na mga kawatan kayo, na mga kasabwat kayo dyan sa pagiging smuggler. Wala na kayong pinapalampas ng mga animal kayo, lahat na lang yan ay pinagkakakwartahan ninyo kahit na ikamatay nitong mga kababayan natin. Dalawa-dalawa yung mga klase ng pagpapapatay ninyo dito sa mga kababayan natin. Gaya niyan.
Saan kukuha ngayon nang makakain yung mga farmers na yan na namuhunan na hindi nila nabawi yung puhunan nila? Hindi ba't maliwanag yan na kayo ang pumapatay dito sa ating mga mahihirap na kababayan? Oh. Grabe. Napakademonyo ninyo. Sobra ang kademonyuhan ninyo mga buwakan ng ina nyo. Di ba? Grabe. Hindi ko maarok sa aking puso or uh, sa aking kaisipan yung mga kademonyuhang pinaggagawa ninyo. Bukod lang, maliban nga dyan, sinasabi ko. Ah, sa totoo lang mga kababayan ko, ito yung paulit-ulit kong sinasabi sa inyo. Talagang ayaw nila kayong, ah, tawag dito, paangatin sa buhay. Dahil yan, sinabi ko na yan, tinapik ko na yan na ang sinasabi ko, kaya ayaw, ka, ayaw nila kayong paangatin sa buhay dahil ang gusto nila, habang buhay kayong luluhod dito sa mga buwakan ng inang mga politikong ito, na mga mukha ng mga, mga demonyo itong mga ito, na mga nagkatawang tao. Pagkatapos niyan, ha, kagaya na yung P I P A na yan, tingnan nyo, ang daming pumirma dahil nga maraming mga mahihirap nating kababayan na tanggapin na lang nila kahit na labag sa kanilang kalooban, pipirma na lang sila kahit na ayaw nila. Dahil mas uunahin nila yung pambili nila ng uh, uh, kap- kapiranggot na bigas kaysa naman sa magutom sila. Kaya kahit na masama ang loob nila, ayaw nila, pumirma, pumirma na lang sila. Maliban pa dyan, pinaglululoko pa nitong mga buwisit na mga senador na ito, lalo na yung mga congressman ninyo. Yun ang sinasabi ko rito, na wala na kayong iboboto dito ng mga animal na mga uh, politiko, nun, politiko na nakakasakop sa inyo. Wala na kayong iboto. Kaya sinasabi ko nga kung magkwan lang, uh, may gagawin lang na may gagawin lang na interve- intervention itong ating Panginoon at mailagay ako bilang presidente diyan. Wala akong gagawin dito sa administration ko kung sakasakali na nandyan ako na maging presidente ninyo. Wala akong gagawin kundi lipulin ko lahat itong mga kawatan na ito. Wala akong ititira yan sa kanila. Lahat yan. Pag hindi ko pinagpupupugutan yung mga yan. Kala nyo nagbibiro ako rito? Tingnan ko. Tingnan natin.
Kung mailulusot ko lang itong pangbayad ko sa Smartmatic, hindi man Smartmatic, yung kapalit na Smartmatic niyan, babayaran ko, ma lumabas lang ang uh, na ako ang mananalo sa twenty twenty-eight. Manginig na kayo mga animal kayo. Dahil ha, sinasabi ko, hindi ako nagbibiro rito na lahat kayo lilipulin ko. Tandaan nyo yan. At lahat yan, mga kinulimbat ninyo yan, babawiin kong lahat yan kasama nitong mga ta- taong bayan na mahihirap at huhubaran kayo. Literally, huhubaran kayo at uh, pakakawalan muna kayo dyan sa kalsada at pagkatapos yan, tatalo, patatalupan ko kayo ng buhay na mga animal kayo. Ah, pagkatapos yan, lilitson na, na namin kayo. Gustong gusto ko talaga maipakita sa buong mundo yung gagawin ko. Ngayon pa lang, sinasabi ko na, manginig kayo. Oras lang na mayroon kaming magawang paraan dito para mailabas ko yung pwede kong pangbayad dyan sa, sa kapalit ng Smartmatic na yan. Manginig na kayo. Dahil uh, wala akong gagawin kundi lipulin ko kayong lahat ng mga buwaka ng ina nyo. Nakakagigil na kayo. Ito yung sinasabi ko, Mister Senator Tulfo, na kapag ka ipa, kanyan, ipa, ipatawag mo na rin yung amo nitong si Mel Robles na ito. Pagka ginawa mo yan, sinasabi ko sa iyo, yung premium sinasabi ko sa iyo, ah, ma- talagang masusurpresa ka. Kaya huwag na huwag kang magpapabayad dito sa amo nitong Robles na ito. Bagkus ipatawag mo yan, ipakulong mo. Total, ikaw naman ang mayroong pan dyan. Ikaw ang may hawak ng committee na yan. Ikaw ang uh, gagawa ng resolution dyan. At ang sinasabi mo, overwhelming yung mga uh, paglabag sa batas nitong Mel Robles na ito. Yun ang aabangan namin. Pero kung hindi mo nagawa ito, iisa lang ang pwede naming isipin, na bayaran ka na rin. <clears throat> Ito, tatapatin na kita. Kapatid mo si Erwin Tulfo.
Yan ay napakataas ng respeto ko dyan. Talagang iniidolo ko yan, kapatid mo si Erwin Tulfo. Pero dahil sa pagtatanggol niya rito kay Romualdez na ito, doon ako nawala ng gana. Ano yan? Bulag din ba ito si Erwin Tulfo? Ah, bingi rin ba ito si Erwin Tulfo at uh, kailangan niyang ipagtanggol, wala siya nakikita? Ito ang pinaggagawa ni Romualdez na ito? Iisa lang ang alam ko, sigurado ako, iisa lang ang sigurado ko. Natapalan na rin. At talaga naman natapalan na. Sinasabi ko nga eh, di ba? Limang milyon ang uh, bonus niya mga yan. Plus another two million. Plus yung uh, pagka na lumusot pa itong uh, P I ninyo na yan, uh, bawat congressman may tig to twenty million. Oh, see? Dahil ba dyan, Erwin Tulfo? Hindi nyo ba napapansin mga kababayan ko? Halos wala, walang nagsasalita. Ha? Ito rin si Ronald Bato de la Rosa. Buha ka ng inang to. Bakit hindi ka magwala dyan kung talagang uh, wala ka natatanggap dito kay Zubiri at dyan kay Romualdez? Ikaw rin, Bong Go. Ha? <clears throat> Bakit hindi kayo magkwan dyan? Hindi kayo tumayo dyan? Mabuti pa si Imee Marcos. Kahit papaano may mga pinapahayag siya. Eh kayo, ikaw Robin Padilla, dahil isa kang bu- bu- bugok. Ah, lahat kayo dyan. Sino ba ang tumatayo dyan? Ang nagpapahayag dyan? Eh bakit hindi kayo magwala na mawawalan na lang kayo ng posisyon ng mga buwaka ng inyong mga tanga kayong mga senador kayo? Ah? Wala pa rin kayong kinikilos. Na dapat sana i-terminate nyo na yung P I P A na yan, mga uh, uh, pagtalakay dyan sa uh, nineteen eighty-seven Constitution na yan, dahil wala ngang po pwede kasi unang-una si Robin Padilla hindi abogado, yun ang sinasabi mo, Migz Zubiri. So kung walang natatayo na ganyan, pues, ibasura niyo yung peka na yan. Yung tsa-tsa na yan. Anong sinasabi ng pinsan mo si Koko Pimentel? Nung nalak- pinalakasan lang daw yung volume ng tsa-tsa, nakitsa-tsa ka na rin. Buisit ka. Pinsan mo pa yan nagsasabi, gago ka. Diba? Pag ako nagbuisit siya, ako magpapachatsa sa inyo dyan. Maniwala kayo. Pachatsahin ko kayo na walang tugtog.
Nakakagigil kayo mga buwaka ng ina nyo. Mga bobo kayo, mga buwisit kayo. Pagdating sa pera, mga animal kayo, diyan kayo matatalino. Diyan, diyan kayo matatilo, matatalino kung pagnanakaw ang pinag-uusapan. Pero yung, uh, yung kapakanan nitong mga mahihirap nating kababayan, ayan tuloy-tuloy. Yung napakarami nating kababayan ang hindi na kumakain dahil sa inyong pagiging kawatan ng mga animal kayo. Sige na nga at uh, baka masugod ko kayo dyan hindi oras at uh, nako. Anyway, sa lahat po ng aking mga subscribers, uh, pagpamanhin na po. Dahil uh, nagiging uh, kuha na naman ako, hindi na naman ako napagpigil dito. Dahil sa mga nakikita ko talaga, sobra. Grabe. Uh, pasensya na po kayo. At uh, doon po sa mga kamag-anak ninyo, sana uh, sabihin nyo na mag-subscribe sa channel ko para marami pong uh, tao maabot ito. At dahil nga baka sakaling uh, magmilagro tayo. At uh, wala sana wala sanang problema yung pambayad diyan kahit magkano, kahit ilang bilyon ang may babayad natin sa Comelec eh. Ang problema kung papaano ko mailalabas to yung pangbayad natin. Yun lang ang pinoproblema. Dahil oras na malaman nito, kukumpiskahin lang ng gobyerno ang kawatan na ito. So hindi hindi ko hindi ako papayag. Wish it. Sabihin niyo na po sa ako na mag-subscribe na sa mga kaibigan ninyo, sa mga sa mga kamag-anak ninyo. Dahil uulitin ko lang, kung sakasakalit makarating tayo dyan sa posisyon na yan, lilipulin ko ito. Hindi nga aabutin ng isang buwan na ito, baka yung araw din yun. Right after makapanumpa lang ako, kinabukasan lang noon, eh, magpapatawag ako ng meeting, mimitingin ko sila, sila at hindi ko na palalabasin. Diyan pa lang lilipulin ko na. So baka isang araw lang, dalawang araw. So napakaswerte yung magiging vice president ko dahil siya lang ang isasaksak ko. Dahil yun naman ang nasa batas. Dahil hindi ko nga talaga kailangan ang magpresidente ng uh, tatapusin kong termino ko dahil ang purpose ko lang naman talaga lipulin itong mga kawatan na ito. So yun lamang po at uh, maraming maraming salamat po at uh, pasensya na po kayo.